D. Labago at ito ang INC News Update sa oras na ito. Isinasagawa ngayong araw ang opening ng 2-day CFO Livelihood Interactive Values Entertainment o CFO Live dito sa SMX Center sa Pasay City. Maagang pinilahan ng mga kapatid mula sa Kalakhang, Maynila at mga karatig probinsya ang event na ito at maging ang registration sa pagpasok ng venue. Alamin natin mula kay kapatid na Ara Alejandro ang proseso kung paano makakapasok sa Hall 1 and 2. Kapatid na Ara?
Narito na po kami sa loob ng SMX Convention Center dahil na-pass through na po namin yung security po. At ngayon makikita nyo naman sa aking likuran yung mga kapatid po natin na nagmula sa mga distrito eklesyastiko ng Metro Manila, maging sa mga karatig distrito po gaya ng Bulacan, Laguna, Batangas, Cavite. Yan po yung mga makikilala po natin mamaya. Pero bago yan, pupunta po tayo sa registration dahil yun po muna ang unang process na gagawin po ng mga kapatid po natin sa pagpasok po nila dito po sa ating CFO Live. Samahan niyo po ako. Sobrang dami po ng mga kapatid po natin. Samahan niyo po kami. Ayan po, malapit na po tayo sa registration form. So samahan niyo po kami mga kapatid. Ayan po sila. Hello po kayo mga kapatid. Hi! Good morning! So eto po, kapatid na Carmela, yung registration form. Nandyan po yung mga kapatid po natin. Pagpasok po nila, ayan po, mag-fill up po sila ng form kung saang lokal po sila galing, taga saan po at ano po ang pangalan po nila. And i-issuehan po sila ng mga kinatawan po ng CFO ng QR code na magiging ID po nila para po makapasok po sila sa loob. And once na magkaroon po sila ng ID na may QR code, ayan, thank you po! Ayan, kapatid na Carmela, eto po yung sample na magiging ID na may QR code po na ini-issue po ng mga kinatawan po sa ating registration. Bukod po dyan, tatanggap po sila ng maps na magiging guide po nila sa pagpasok po nila sa loob dahil napakarami po mga aabangan ng mga kapatid po natin ng mga interactive booth, meron po nga livelihood programs na talaga namang mamaya isi-share namin sa inyo. Kaya try natin kung makakapasok tayo. Tara! Ayan po yung mga kapatid po natin na nanggaling sa mga distrito. Saan distrito po kayo galing, kapatid?
Cavite po!
See? Ganun kalayo. Talaga nag-effort yung mga kapatid po natin na makapunta talaga at maramdaman nila yung saya na dulot nitong CFO Live. Malapit na po tayo sa grand entrance. Tara po!
Ayan mga kapatid, nakapasok na tayo. And here you go mga kapatid! Welcome po sa CFO Live! Mula po rito sa SMX Convention Center sa Pasay City. Ako po si kapatid na Ara Alejandro para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Ara. Narito rin po sa SMX Convention Center sa Pasay City kasi kapatid na Resi Remano at malalaman po natin mula sa kanya ang mga aktibidad na aabangan ng ating mga kapatid. Kapatid na Resi!
Sa kasalukuyan ay marami ng mga kapatid mula sa iba't ibang distrito at maraming parating pa dito sa SMX Convention Center Manila para sa isang makabuluhan at masayang aktibidad na inihanda ng Christian Family Organizations ng Iglesia ni Cristo, ang CFO Livelihood, Interactive Values and Entertainment o CFO Live. Tampok sa two-day event na ito ang iba't ibang booths na may kanya-kanyang layunin at temang magbibigay sa mga kapatid ng kaalaman at inspirasyon. Sa Livelihood Booths, ibinabahagi ang mga kaalaman at pagsasanay sa kabuhayan na maaaring makatulong sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga kapatid. Mayroon ding interactive booths kung saan ang mga kapatid ay bukas para sa lahat. Isang masayang pagkakataon upang mag-enjoy ang buong pamilya. Sa entertainment booth naman ay ang mga traditional games at mobile games na tiyak kagigiliwan ng mga kabataan. At yan po ang mga latest update dito sa SMX Convention Center, Manila. Ako po si kapatid na Reselyn Rimano para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Resi. At iyan po ang mga pinakahuling pangyayari sa mga oras na ito. Ako po si kapatid na Carmela D. Labago para po sa Iglesia ni Cristo News Network.